Magandang araw po. Maaga po ako nagising dahil special po ang araw na ito para sa akin. Ito po ay yung aking araw ng kapanganakan. Birthday ko po ngayong araw na to. Ang akala ko po mas maaga po ako sa mga estudyante ko. Mas maaga po pala sila sa akin. Nabigla po ako pagbukas ng pinto at nag-greet po sila ng happy birthday po sa akin. Maraming salamat sa aking mga estudyante. Pagkatapos po sa school, nagyaya po ako kay tatay na pumunta ng bayan para makainom po ng buko shake dahil po sobrang init ngayong araw na ito. Kapag buwan ng April po, mainit. At hindi lang po yan, sabi ko po kay tatay, bibili po kami ng pizza, yung pong Hawaiian at saka ham and cheese na paboritong paborito po namin. Ayan po yung buko shake. Para meron naman po kaming makain kahit papaano ngayong araw ng aking kaarawan. Dahil kahit pizza lang po yung mga anak ko, talagang pag-uwi po namin yan, tuwang-tuwa po sila. Hinihintay lang po namin matapos maluto para makauwi na rin po kaagad at para makapagmerienda naman yung mga bata na nasa bahay po. Hinihiwa na po ni Miss Maganda yung amin pong biniling pizza. Nauna pong naluto yung ham and cheese. So, hinihintay pa po namin yung Hawaiian. At pagkatapos po, pumunta po kami dito sa isang restaurant. Nag-order po kami ng pansit para naman po sa mga kasamahan ko sa school na kahit papaano po, kahit pansit lang po, ay may pa-birthday naman po ako sa kanila. At yan po si tatay. Naghihintay po kami ng aming order. At pag-uwi po ng bahay, nabigla po ako dahil meron din po palang pa-surprise sa akin ang aking mga anak. Yan, bumili po sila ng isang bucket meal na Chicken Joy at saka spaghetti. Tsaka hamburger po para daw po may pagsasaluhan kami. Pagkatapos po ng aking birthday, ayan po, naglinis muna po ako ng bahay. Sobrang saya ko po ngayong araw na ito na kahit simple lang po ang aking pong selebrasyon. Masayang masaya po ako dahil sama-sama po kami ng aking mga anak na nag-celebrate ng aking birthday ngayong araw na ito. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. God bless us all po sa ating lahat.